Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, Davao, ano ba? Sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shoutout po sa inyo. Sa mga kapwa ko OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ito na. Matapos mag-anunsyo ang MNLF ng suporta kay VP Sara at sa Kingdom of Jesus Christ at sa mga Duterte na nung tinanggalan si VP Sara ng kanyang 76 na mga security bodyguards niya, eh sabi po yung spokesperson ng MNLF, nasusuportahan ng MNLF ang si VP Sara, no? At marami pang ibang mga tribo ng mga Muslim sa Mindanao ang nagpahayag ng kanilang suporta at handa sila na magiging bodyguard ni VP Sara at ibang mga iba't ibang grupo ng mga IPs gaya ng AITA ay nagpahayag din, no? Napanood ko yun sa ano ni vlog ni Bisdak Pilipinas. So ngayon, dahil hindi nagustuhan ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang pahayag ng MNLF spokesperson na suportado nila ang <laughs> mga Duterte at ang <laughs> KOJC, Pastor Quiboloy. <laughs> Ayon, hinarang ang mga MNLF na andoon din sila <clears throat> pumupwesto sa labas ng KOJC, no, na magkatapat sila <laughs> yata dito ng <clears throat> mga rebelde at mga presong pulis <laughs> na itinalaga dyan, no. Nakakatawa, nakakatakip pa rin, nagtatakip pa rin ng mga mukha yung ibang mga pulis. Yun siguro yung mga priso na pinalaya, mga ano yan, mga convicted yata yung criminal or mga rebelde yun. <laughs> Kasi wala na eh. <laughs> Nag-unite na ngayon ang makakaliwang grupong komunistang <laughs> terorista, Dilawan at ang Marcos administrasyon. So, ito, panoorin natin ang video ha. So, kahit nag-expect na tayo, basta kasiraan under Marcos administrasyon, hindi talaga magsasalita dito, magbabalita. Itong mga putang inang mga mainstream media gaya ng ABS-CBN, wala na pala sila ngayon, wala na prangkisa din. Ano, itong GMA.
Parang kinto, no? Ang ABS-CBN ngayon. Dahil takot sila dahil di umano ay may chismis dati na yung Abayas na yan ay pagmamay-ari din daw yan ng mga Marcos. <laughs> Kasi kung bibirada sila kagaya ng SMNI, o baka bawiin ng Marcos ang kanilang TV station, lagot. <laughs> Kaya siguro kahit anong eager siguro, no, ng GMA7 na to na magbalita about Marcos sa mga hindi magandang nangyayari, hindi talaga nila kaya. Dahil natatakot sila na mawalan sila ng prangkisa gaya ng SMNI. So duwag kayo. Saludo pa rin ako sa SMNI. Kahit wala sila, kahit binaboy ang SMNI at ang KOJC at ang kanilang pastor, naninindigan sila sa tama. Kayo, naninindigan kasi kayo sa hindi tama. Pera-pera. Oh. So itong GMA na duwag or itong TV5, basta mga mainstream media, walang nagbabalita dito sa panghaharas ng mga ng mga pulis na to sa mga <clears throat> MNLF sa Davao. So, siyempre, takot sila dahil baka unang-una, tanggalan prangkisa, <laughs> tapos mawalan din sila ng sustento. Binubusog sila ng administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon ng pera na galing din naman sa tax ng taong bayan.
Ng mga miyembro ng
Ay, sandali ah. So, hinaras ng mga pulis ang mga MNLF at nais nilang pahubarin ng uniforme. <laughs>
Kasi iba yung ano, iba yung instruction sa amin. Hindi ko na masagot kung iba o hindi. Pero kung ano yung instruction lang sa amin, okay naman pumunta kayo. Wala namang problema kasi hindi nyo yun. Pero yun yung instruction, sumunod na lang tayo. Kasi hindi namin naharangin kayo basta-basta na.
May instruction sa inyo. Eh, alam naman ng buong Pilipinas ngayon na matagal na ang MNLF ay integrated na yan sa pulis at sa AFP pa yata eh. Maraming, mayroon nga akong dating jowa na kapwa ko din Muslim, kapitbahay ko, na matagal siya sa serbisyo ng sundalo. Kariretiro lang parang 2-3 years ago yata. So, join forces to. Bakit ninyo tanggalan ng uniform? So, nagpakilala lang na talagang talunan ang administrasyon ni Bongbong Marcos na duwag. Mr. President Bongbong Marcos, eh kung talagang matapang ka, sir, hindi na kuyos-kuyos o parang balat na nahanginan na naglutay, ano ba tawag diyan eh? Yung itlog mo, eh ano ka na ng Mag-anunsyo ka na ng tawag dito, martial law. Total, kayo naman ang powerful ngayon eh. Hawak mo ang Congress. Madali lang yan na aprubahan ng Kongreso ang martial law dahil bakit? Lahat naman ng mga congressman dyan, pwera lang sa maayo, sa matino, mayroon pa siguro natitira, mga iilan. Lahat yan nababayaran ninyo ng pera, nasusuhulan ninyo ng pera ng taong bayan, ang mga putang ina na mga kongresista diyang mga kawatan, mga buwaya, sa pera ng taong bayan. Pira-pira lang naman ang mga walang hiyang mga kongresista dyan eh. So kayang-kaya kahit 2 araw lang yan hearing dyan ng ano, ng martial law, approve ka agad yan. So bakit hindi mo pagawin para magiging legal? Bakit ganito pa? Mga haras ka doon sa amin sa Davao. Tapos, undeclared martial law, natakot ka, Mr. President, na baka kapag once mag-declare ka ng martial law, lulusubin ka ng taong bayan, magagaya ka sa sinapit ng ama mo or baka ikaw ang susunod sa presidente ng Bangladesh na si Sheikh Hasina. Kaya hindi ka nagdideklara ng martial law dahil duwag ka nga. Wala kang bayag, sabi ni Maharlika. Kaduwagan yung ganito. Haharasin nyo lang dahil kapag magalit ang mga MNLF, magkasakitan sila doon ng mga pulis na to, na mga kriminal siguro to, mga rebelde at priso na pinadala ninyo dyan sa Davao, bihisan ng tawag dito, SWAT na uniform or police uniform. Kapag magkainitan, magkasakitan doon, hindi natin alam, baka magbarilan pa. O sasabihin mo, ay, hindi ano, hindi safe ang Davao kaya mag-declare ako ng martial law. Duwag ka kung ganon, Mr. President. Or kung sino man. Yung may pakana nito, putang ina nyo. Yun lang yun. Mga duwag.
Hindi namin haharangin kayo basta-basta na ganito. Kung naka...
Ganito, parang pinaparamdam ninyo sa amin, hindi ninyo kami kinikilala. So, yun ang Namin ngayon.
Hindi talaga.
Na hindi ninyo kinikilala ang MNLF. Lalo na nagpakilala kami sa inyo.
Kinikilala namin kayo, andun yung letter nyo umabot sa amin. Pero ang instruction sa amin is, huwag lang tumawid, naka-uniform. Yun na naman kasi tulad nito, nakaharang tayo. Eh,
Walang tumawid na yan naka-uniform. Para kapag may gagawin kayo dyan na hindi maganda, tapos re-rescue itong mga MNLF dyan sa mga sa KOJC, sasabihin ninyong mga ano to, baka mga terorista to, ganon. Ay, sus, Ginoo ko. Sino ba yung nag-order sa inyo na pahubarin ng uniform yung mga MNLF? Sabihin mo kasi, sir, huwag ka matakot. Kayo ngayon yung power sa Pilipinas eh.
Na ano yung mga sibilyan natin, na-alarma. So, sumusunod lang din kami sa utos.
Hoy, sinong putang inang pulis na to na nagsasabi na naaalarma ang sibilyan sa Davao? Matagal na po naaalarma ang sibilyan mula nang sumugod kayo dyan nung June 10 sa KOJC or bago pa nga yon. Andyan kayo, inanuntok na nadyak, nanipa kayo ng mga taga KOJC members. Andyan kayo, bata-batalyon kayo dyan, nagja-jogging mga putang ina nyo. Matagal nang naalarma ang mga Dabawenyo, hindi lang ngayon dahil may uniform doon ang MNLF. Matagal na sila dyan sa Davao. Wala namang naalarmang Dabawenyo sa MNLF. Kayo lang ang naaalarma dahil natatakot kayo. Dahil hindi talaga umaatras ang MNLF sa laban. O kaya ito gan hinaharas ninyo.
Sa amin.
Matagal na kami
Tingnan mo yung mga mukha ng mga pulis dyan, mas mukha pang terorista. <laughs>
Hindi lang ito ang lakad namin, ang uniforme kami sa labas ng aming kampo. Every time nagka-conduct kami ng March 18 anniversary, nag-uniforme kami sa labas, nagkakaroon kami ng motorcade with proper uniform.
Sir, hanggang sa hindi pa kami dito sir. Kaya
Yan ang problema. Bakit kayo ang lakad, hindi kami pwede? Bakit pag iba pwede? Ano ang ibig sabihin niyan?
Naman.
Sabotahe?
Sabotahe talaga.
Para magkaalaman tayo.
Kasi lang gusto niyo pa namin, sir. Para mapaliwanag ko.
Sige. Pwede
Sige, Commander, sir.
Tawagan niyo.
O ayan o, yung teroristang pulis. Tingnan ninyo oh. Nakatakip pa rin itong mga terorista or mga rebuilding police <laughs> ng mga mukha. Ayaw magpakita. <laughs> Ay, naku po, kawawang administrasyon eh, ng duwag na presidenteng walang bayag na si Bongbong Bangag Marcos Jr. <laughs>
Pwede kayong bumalik, sir, sa civilian, sir.
Ganito na lang. Ganito na lang. Parang sa inyo ba? Ano sa palagay niyo? Dadaan kayo sa kampo namin, pahubarin namin kayo ng Parang hindi maganda tingnan.
Naman.
Andito na kami. Oh. Sana, magkaroon ng pag-uusap tungkol dito. Pero sana, nandito na kami. Bigyan niyo ng konsiderasyon. Kasi lalo na traffic operation kami. Ano sa palagay niyo? Dadaan kayo sa kampo namin sa Pulyong. Lahat ng dadaan ng Maris doon, pahubarin namin ng uniforme. Dahil dadaan kayo sa kampo namin. Ano sa palagay ninyo?
Hindi namin i-recognize kung gano'n. Parang gano'n.
Tama. Hindi pwede ito.
Sir.
Kayo gagaling, kayo magagaling sa amin?
Yan talaga ako, sir, sa taas, sir. Pwede kayo dumaan, sir. Sir.
Tawagan mo ang opisyal nito. Gusto kong makausap.
Yun po yung guidance niya, sir.
Guidance kayo lang ang gumagawa. Kailangan kami ng guidance kasama ang MNLF para alam namin ano ba ang mapagpagkasunduan natin.
Correct.
Hindi pwede ganito kayo-kayo lang. Real partnership tayo. Katunayan, meron kaming mga kasamahan nandyan sa AFP, nandyan sa PNP. Sasabihin ninyo, hindi tayo partnership.
<laughs> Walang maisagot ang putang pulis. <laughs> Ay, nako. Naawa din ako dito sa mga pulis na to, no? Dahil hindi man nila ito kagustuhan. Pahiya nga siya dito eh. <laughs> Kaso yung nandyan sa kataas-taasan, sino man yung kataas-taasan na yan, mahulog ka na sana <laughs> mula sa kataas-taasan doon sa kababa-babaan. <laughs> No? Eh, yun. Dahil galit si Marcos Jr. na suportado ng MNLF ang mga Duterte, ayan, nanghaharas ngayon. Oh, hindi natin alam kung utos niya yan. Eh, posible kasi siya yung commander-in-chief natin. Wala nga siyang, wala tayong naririnig na isang kahit ikman lang doon sa ginawa ng mga kababuyan ng mga pulis dyan sa KOJC. Panghaharas nila doon sa Tamayong at kung saan pa doon sa papuntang Gensan doon sa Kitbog, no? Saan pa na area, wala. Dahil nga, dito natin mapatunayan na utos yun ni Bongbong Marcos. Kubkubin. Gusto niyang agawin ang Davao City at paghaharian ni Marcos Jr. Baka doon siya <laughs> gusto kasi malaki yung kingdom ni <laughs> Pastor Quiboloy doon, doon siya <laughs> siguro mag "I'm free," tapos sabay ganyan, sisinghot-singhot sila ni Mamsi, no? Tapos sasayaw-sayaw <laughs> sila doon sa malaking Philippine, ayun, yung dome doon ni Pastor Quiboloy. <laughs> Gusto lang agawin sa mga Duterte ang Davao, sila maghahari-harian at kunin ang pagmamay-ari ng KOJC. Ito man yung number one ano dito. Bonus na lang yan si Pastor Quiboloy. Dahil si Bongbong Marcos, walang pinagkaiba sa kanyang, ewan ko kung totoo ba niya yung ama or totoo ba siyang Bongbong Marcos. <laughs> Eh talagang diktador. Na, mga pagkahi ku doon mga Tausug, lalo na di ha kuwan ini, ha lawm sin MNLF na ayaw kamu magkuwan na, na siya-siyahun na hadja kamu sin manga <clears throat> balaul la piyagmulkaan sin Tuhan, manga pulis yan, iban sin presidente niyu mulkaan, balaul la yan, no? Eh, kaingatan niyu bang unu in hinangun niyu, bahala na kayo doon. Bahala na kamu hayan. <laughs> So hanggang dito lang, maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.